Nalalapit na naman ang halalan. Panahon kung saan tayo mga Pilipino ay pipili muli ng mga bagong lider na sa tingin natin ay kayang pamunuan ng ating bansa. Ilang buwan na lang ang dadaan. Mawala na saysay ang ating boto kung ang maling taong maihahalal sa isang pwesto sa ating gobyerno. Ang tanong, alam na ba talaga natin ang ating ugaliin sa tamang pagboto ngayong eleksyon? Kung hindi pa, ay samahan niyo kaming usisain at talakayin kung ano nga ba ang tamang gawin upang tayo ay magkaroon ng isang malinis at maayos na eleksyon ngayong taon. Una, tingnang mabuti ang plataporma ng bawat kandidatong iyong napupusuan.
At para po sa ating panauhin, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating mayor, si Mayor Man Duruga.
Tandaan niyo ang aking pangalan na nagbibigay sa inyo ng libreng pag-aaral, na nagbibigay sa inyo ng libreng gamot, at hindi ko ho kayo iiwan kung iniwan man kayo ng mga mahal niyo. Ako ho ay nasa inyo.
Huwag magpapadala sa mga mabulaklak na salita. Usisain at tingnan kung ano nga ba ang kayang magawa ng iyong iboboto kung siya ay maihalal pagkatapos ng eleksyon. Pangalawa, huwag tangkilikin at iwasan ang vote buying.
Sa darating na halalan, huwag kakalimutan ang aking pangalan. Alam mo na.
Huwag magpabulag sa pera. Huwag tangkaing ipagbili ang boto. Maaaring matulungan ka nga ng perang ibinigay sa'yo, ngunit pansamantala lang ito. Tandaan, nakasalalay sa iyong pagboto ang mangyayari sa hinaharap mo. Pangatlo, huwag na huwag makikigaya ng boto. Hindi porket binoto na ng kasama mo, eh ayun na rin ang dapat mong iboto.
Uy, sino ba yung presidente? Tumingin na. Uy, bilisan mo, baka mahuli pa tayo.
Huwag tangkaing manggaya ng boto. Bawat isa sa atin ay may rason kung bakit ibinoboto ang isang tao. Hindi porket nakita mo binoto ng kasamahan mo o ng kaibigan mo isang kandidato, eh yun na rin ang iboboto mo. Tandaan, wala sa kamay ng kaibigan mo nakasalalay ang kinabukasan mo at ng pamilya mo. Pangapat, sundin ang panutong nakasaad sa pagboto. Huwag gumawa ng mga bagay na pwedeng makapag-void sa ating balota.
Paano kaya to? Ah, siguro ganito yun. Parang mas maganda yata kung ano.
Ugaliing sumunod sa panutong nakasaad sa pagboto sa eleksyon. Huwag gumawa ng kahit anong bagay na alam naman natin na mali at maaaring makapagwalang bisa sa ating boto. Panglima at panghuli, pumili ng kandidato na naaayon sa iyong konsensya at hindi lamang dala na kung ano at sino man.
Sino kaya ang iboboto? Tutal marami namang bumoto sa kanya. Siya na lang boboto.
Pumili ng kandidatong iboboto na naaayon sa iyong konsensya. Pag-isipan at usisaing mabuti kung sino nga ba ang karapat-dapat sa isang posisyon at huwag basta-basta magpapadala at magpapaimpluwensya sa kung ano at sino man. Ilang buwan na lang ang lilipas bago dumating ang halalan. Kung gusto talaga natin ng pagbabago, umpisahan natin ito sa ating mga sarili. Maraming mga bagay ang hahadlang, makakapag-impluwensya, kukontra sa ating mga pananaw. Ngunit pagdating naman sa huli, ay nasa sayo naman pa siya kung ito ay susundin mo o tatalikuran ng mga ito. Basta tandaan lang natin na ugaliin ang tamang pag-asal sa pagboto. Nang sa ganon, ay magkaroon tayo ng isang malinis, maayos, at matapat na eleksyon ngayong taon.
Diyan lang kayo sa likod ko. Ako ang haharap sa problema niyo. Mando Ruga. Number 2 sa balota. Iboto sa darating na halalan. Manduruga para sa pagbabago. Para pa para pa para pa para pa Manduruga.